Hello everyone, Pisces, kamusta kayong lahat? Ito ang inyong reading for April 2025. Kukuha tayo ng mga baraha for your general reading and then kukuha din tayo ng mga cards for advice cards, okay? So let's see. Okay. Okay, sige, tignan natin ano bang meron. Pisces, you have the Knight of Wands and the Page of Cups. Ang nakikita ko dito, there is some kind of lack of confidence or some kind of lack of passion in you. May kinalaman siguro ito pagdating sa emotion, may kinalaman ito pagdating sa how you are dealing with things when it comes to people. Nakikita ko rin dito na when it comes to your emotions, may pagka hindi naman immature, pero yung lack of the control, yung pagkakaroon ng minsan, parang minsan man napaka iksi ng ano ng mabilis magalit, yung ganyan. So, meron ditong nakikita ako na hindi ka nagiging ganun ka, how do you call that? Hindi ka nagiging ganun kapasensyoso, okay? Yun na lang sabihin natin. You have the Tower here. Minsan kasi parang ang gulo nung nangyayari sa iyo eh, no? Ito yung nakikita ko dito. Parang there is this energy na hindi ganun ka relax. The Tower here is telling me na merong deep inside you, meron kang pinaglalaban or nilalabanan na conflicts with yourself, or pwedeng this has to do with other people as well, na baka minsan merong namumuong galit or may problema kang pinagdadaanan na hindi mo sinasabi, or baka naman hindi ninyo pinagkakalat sa ibang tao, hindi ninyo pinapakita. So, medyo ano to, medyo mabigat siya for other people kasi hindi to basta-basta ina-explain kahit sa sarili mo, baka nga hindi mo siya ina-express or baka hindi mo siya ginagawa ng any action. You have the Chariot here in reverse. Sinasabi rito na there has been a time na hindi mo na ginagawa ng action ang mga situations in your life. Pwedeng tinaguan mo, pwedeng hindi talagang hindi mo lang pinansin, ganyan. Then you also have the King of Cups. The King of Cups, Yung emotional aspects mo, hindi siya talaga nagiging, hindi siya yung strength mo pagdating sa April 2025. Hindi ito yung pinaka-strength mo. Baka yung iba sa inyo na nararamdaman or nakikita na parang hindi ka ganun ka, parang wala ka ng panahon para sa mga kadramahan or kung ano man ang other areas in your life na hindi mo mapagbigyan ng kung anong mas maganda pang atensyon. Talagang ano ka, talagang emotion part mo dito talagang hindi nagiging <laughs> hindi ganun ka ano, gusto kong sabihin sana hindi mature eh, pero hindi naman sa hindi mature, pero hindi ka talaga ganun ka forgiving, no? Parang walang space para sa sarili mo or para sa ibang tao. You have the Page of Wands here in April 2025. Alam mo yung mga wands mo nakabaliktad. Talagang hindi mo strength yung passion or yung pagkakaroon ng anong tawag doon? Ambisyon. Talagang wala eh. Parang hindi ka lang talaga nagiging bukas para sa ibang tao. Talagang kung hindi, hindi. Ganon. Ganon ka ngayon in April 2025. Pwedeng yung iba may sinasabing mga ideas para sa'yo, pero ikaw talaga hindi eh. You have the Magician here. This is telling me that yung mga tao sa paligid mo, parang, kumbaga kung sila game na game pa, ikaw hindi ka na game. May mga ano dito, may mga tao din na parang pinipilit ka pero ikaw ayaw mo na. Or kaya ikaw naman, hindi mo na iniisip yung ibang tao, wala ka na pakialam sa kanila kasi pagod ka na, hindi ka na natutuwa, yung ganon. Kumbaga pikon ka na. <laughs> Yung iba kasi hindi nila nakikita yon. Ikaw minsan punong-puno ka na sa mga tao but you are just really wala ka nang pake. Ngayon, sa lahat ng ito, no, Pisces, ang advice sa'yo is to be the Hierophant or to have the Hierophant person. Ibig sabihin lang nito, kung may ibang tao kang mapagtatanungan or kung merong taong mas nakakatanda na magsasabi sa'yo na nasasabihan mo na ito yung nangyayari, tapos itong taong to, sasabihin niya sa'yo, ano ba yung tama? Ano ba yung dapat? Ano ba yung karapat-dapat? Ano ba yung mas mature? Ano ba yung mas magiging maayos sa paningin ng lahat? Yung ganon. Ano ba yun? So, yun yung sinasabi rito na kailangan mong sundin. Pwedeng hindi ito sakto sa nararamdaman mong gustong mong gawin kasi nga inis na inis ka na, or baka naman may mas maganda pang ibang pwedeng gawin. So, ang sinasabi sa'yo dito is follow kung ano yung tama. Okay? Kasi yun yung paraan para maramdaman mo na hindi ka naman talaga hindi naman sa talagang tinatanggal ka ng situation, but it's more of ikaw yung nagtatanggal sa mga tao around you. Okay? Parang ikaw yung sinasabi lang dito ha, na tinatanggal mo yung sarili mo. So, pagka in-apply mo kung ano ba yung sinasabi ng ibang ng mas marunong sa'yo, baka doon mo ma-realize kung alin ba yung for you. Kasi baka naman full of emotion lang yung nangyayari sa'yo. That's why ang dami mong naiisip, ang dami mong ginagawa na minsan hindi mo na pag-isipan siguro, or baka minsan parang sa sobrang inis mo lang, yung ganon, okay? Kuha tayo ng advice cards mo. Unang advice card mo is love endures. Love does not give up or lose faith. Love is hopeful and withstands every situation. Kung may pagmamahal ka, lahat kayang gawin. Love makes the difference. Puro pagmamahal talaga. Love helps heal past hurts and provides a sense of security and self-worth. Baka may mga away ka in the past. Kung may pagmamahal, may space sa pagmamahal, kayang lutasin yan. Okay? Next advice card mo is the heart of the matter. There is more going on than meets the eye. Minsan, pakiramdam mo, ito lang yung nakikita ko, ito lang yung dapat kong gawin. Hindi lang yun ang situation, baka may mga iba pa. Okay? Minsan kasi nakikita mo lang kung ano yung para sa'yo, pero pag nag-zoom out ka, pag nakita, tinignan mo yung mga nangyayari around you, may iba pa yan eh. Okay? Next advice card mo is have patience. Love is patient and kind always.
Kung hindi mo kayang magbigay ng pagmamahal, wait ka lang. Mag-relax ka lang muna. Or kung minsan may hinihintay kang tao, maging ano ka lang, maging patient ka lang. Okay? Next advice card mo is courage. I find the inner strength to face fear with confidence. Baka yung iba natatakot sa ibang tao, natatakot sa sitwasyon. Have the confidence na kaya mo. Have the confidence na pwedeng, na with God, malulutas ang mga bagay. Alright? Next advice card is success. I know that there is no greater goal than to love. Puro yung advice card mo may kinalaman talaga sa love lahat. So, sa lahat ng ginagawa mo, kung meron kang taong hindi ka ganon ka-okay or baka hindi ganon ka ganda yung nangyayari, tatandaan mo na hindi naman ito kung sino yung dapat mananalo or kung sino yung mali or sino yung, alam mo yun, minsan kasi gusto nating patunayan sa ibang tao eh, na kung ano yung nararamdaman mo or what. Pero hindi naman kasi yun yung goal, 'di ba? So, tatandaan mo na sa sarili mo na hindi yun yun. Hindi laging ganon. Okay? Next advice card mo is to express yourself through creating art. Just try ka lang, mag-drawing ka lang kung medyo naiinis ka, dyan mo ilabas lahat, mag-drawing ka, mag-painting ka, gumawa ka ng something. Another is build strength. Baka kailangan mong mag-exercise, have that output. Yung output ang hinihingi sa'yo ng ano eh, ng universe. Ang gustong sabihin niya sa'yo is to express yourself through output. When it comes to expressing your emotions, 'di ba? So, try mo lang. Baka makatulong siya ng sobra sa iyo because yun yung mga temang pinapakita rito. Next is gratitude and appreciation. Stop for a while and magbigay ka ng pasasalamat sa mga situations na meron mo. Magpasasalamat ka sa mga bagay na meron mo, na tinanggap mo, na andyan para sa'yo. Okay? Next is expansion. Palakihin mo yung pag-uunawa para makita mo kung ano pa ba yung nangyayari. And see how you are. And see how people are. Another is, bigyan mo ng liwanag yung sitwasyon.
Kung minsan ikaw ay napipikon, or yung wala ka lang sa mood, pag dumarating ka sa mga ganon, ikaw yung magbigay ng liwanag sa isang sitwasyon. Okay? Next advice card. The situation will improve. So, i-trust mo lang na with the help of God, alam mo, magiging okay din ang lahat. So, don't decide on anything na hindi mo ma-feel, ay na parang baka naman mainis ka lang sa sarili mo, naggawa ka ng isang bagay na hindi ka naman talaga sigurado. Okay? Next is if you believe. Kung maniniwala ka, kaya naman talaga eh. Maniwala ka na kung ano yung gusto mong, ano ba yung ideal, ano ba yung best, kaya yun. Okay? Kasi ito yung sinasabi dito. Kailangan mo na talaga maging open sa pagmamahal. Next advice card. Divine timing. The divine brings things in the timing that we need. Nothing comes before we're prepared nor leaves too early. May I always trust your perfect and holy timing, dear Lord. So, darating din yung para sa'yo, darating din yung gusto mo mangyari. Okay? Next is being enough. The innermost heart says you are enough. Nowhere to go, nothing to get, nothing to change. No need to grow more deserving. You, yes, you are love. Pag may times na pakiramdam mo ay hindi ka na, parang kino-question mo yung sarili mo, kino-question mo bakit ganito, bakit parang kulang, bakit ako, bakit ka alam mo yun? Minsan kinakaawaan mo yung sarili mo. Tatandaan mo na you are enough. You are loved. And yung prep, baka kasi dinadaan ka, may naghihintay na mas magandang kinabukasan para sa'yo na hindi mo pa na, alam mo yon, may mas maganda, may mas maunlad, may mas nakakatuwa, may mas magandang bibigay sa'yo, yung mga ganyan. So, tatandaan mo na you are deserving. Next is third eye and clairvoyance. Yung iba sa inyo, baka merong messages sa inyong intuition, na baka may gut feel kayo na minsan nakikita na ninyo na ito yung pwedeng mangyari. Pagka may mga ganun klaseng senses, you can try to do that. You can try to see ano ba yung Pwedeng makakatulong sa'yo. You have yellow, flexibility, adaptability, and personal power. Huwag mong kakalimutan na meron kang sariling desisyon, may sarili kang paniniwala, meron kang sariling control sa gusto mong mangyari. And hindi sa lahat ng bagay, o hindi control ng ibang tao kung ano yung mga bagay na dapat mong paniwalaan o hindi. Hindi mo kailangan ipamigay ang personal power mo, yung paniniwala mo, and yung kung saan ka nakatayo sa mga issue sa buhay. May sarili kang paniniwala and kailangan mong respetuhin yon and kailangan din respetuhin ng ibang tao yon. Hindi ibig sabihin na kailangan mong ayusin ang mga bagay ay ipapamigay mo yung sarili mong paninindigan. Okay? Next advice card mo. Block out distractions. Your life purpose and other priorities need your undivided attention. So it's time for you to take charge of your schedule and working environment by turning off electronics and avoiding anyone or anything that distracts you from what's important. You already know that these distractions are what these distractions are, and you have the power to responsibly block them out. So kung may mga bagay na nadidistract ka dahil nawawala ka sa pagtatrabaho mo or nawawala ka dun sa mga situations na gusto mong mangyari, tanggalin mo yung mga nagdi-distract sa'yo. Kung tao ba yan, cellphone ba yan, <laughs> alam mo yun, remove that. Next is savings. As you consistently save for your future, your future is saved. You do your future self a big favor as you consistently set aside present funds. This is a part of your self-care and path to feeling secure as you focus upon your life purpose. So, magtipid daw. <laughs> Kasi ito yung kailangan mo for your future, kailangan mo to for yourself. Baka yung iba sa inyo, baka gumastos talaga or baka nakalimutan ng mag-save. Okay? So, do that. Next is dreams of abundance. As you sleep, God, your angels, and your higher self are giving you divinely guided ideas, answers, and solutions. Be sure to record your dreams in a journal because they contain valuable insights that will help you manifest your desires into reality. Baka minsan may mga gustong sabihin ang universe sa'yo through your dreams na baka pag ginagawa mo to, magiging okay ka, pagka ito yung decision mo, maging, alam mo yun, or even yung parang pakiramdam lang, di ba minsan may dreams na parang ang ganda-ganda. Maybe you need that feeling. Maybe you need that belief. Maybe you just need to look at ano ba ang mga gustong sabihin sa'yo ng Universe. Okay? So, next advice card mo. Next advice card. Bountiful nature. Spending time in nature helps you shift to a higher vibration and reminds you of God's infinite abundance. So, spending time in nature helps shift you to a higher vibration and reminds you of God's infinite abundance. Go outside and enjoy a walk or hike with your pet, meditate beneath a tree, garden, sit under the stars, or do some other activity to connect with the limitless vastness. So, mag-connect ka with nature, baka kahit nasa garden ka lang, magmuni-muni ka doon, maglakad-lakad ka doon, magdilig ka ng halaman, do something that will bring you back to nature. And makakatulong to sa'yo to really just shift you to a higher vibration. Okay? Baka kasi minsan sobrang negative na ng nangyayari sa'yo or ng mga paligid mo. Okay? So Pisces, yan ang reading ninyo and I hope I see you sa next reading.